Okay mga bro, magandang hapon bro. Ang lakas ng ulan, may bagyo. Kanina may nagpunta rito, mga katiwala daw dahil malakas ang ulan, sumilong daw doon sa bahay na abandonadong bahay. Nakakita daw sila ng cobra. Kaya natatakot sila pumunta rito. Nung nakita daw yung cobra, wala sila sisilungan. Umuwi na sila. Ngayon pumunta rito, uh, nakikiusap sila, pinapapunta nila. Sana mahuli natin. Yan ang lakad natin ngayon. Oh. Ang lakas ng ulan, kahit na bumabagyo, pupunta tayo. Baha na nga lahat-lahat. Pero pupuntahan pa rin natin mga bro. Okay mga bro, kaya muna tayo.
Okay mga bro, nandito na tayo. Dito raw. Ah, may abandonadong bahay daw dito sa loob. Ah, iniwan na daw ng may-ari. Umuwi daw sila ng Angeles City. Ngayon, yung mga katiwala dito, yung mga nagtatrabaho lang ang nandito. Ah, nandito sila lang daw namamahala dito. Silang nagtatanim, mga, mga maraming ano dito. Kaya lang nakita daw nila yung cobra kanina doon sa bahay ng abandonadong bahay dyan kanina. Kaya natakot sila, umuwi na sila. Umuwi sila sa takot nila. Kaya pinapakiusap sana madatnan pa natin doon sa bahay. Okay mga bro, tara.
Okay mga bro, alam niyo ba kung anong oras yan? Mag alas kwatro na.
Sana walang multo rito.
Diba, diba na? Sira-sira na pala. Oh. Oh. Sira na yung bahay. Sira na dito sa taas. Dito, dito siguro yung oh. Oh.
Wait lang yung pain ko. Tuklop ko.
Okay mga bro. Ito na yung sinasabi ng bahay na abandonado. Ngayon din natin ang sabi nila, nakita daw yung ahas dito sa loob na ito. Kaya dito sila nagpahinga. Sana makita natin, bro. Mababasa na rito. Ay, wala na, iba na, wasak na. Oh.
Ay, wasak na.
Hindi ko raw nakita eh. Nababasa rito, ayos na dito.
Aakyatin talaga ng ahas yan. Uy, kala ko.
May picture pa rito, oh. Mga bro, iniwan yung picture ng iniwan yung picture ng anak nila, oh.
Hmm?
Ito siya, oh. Oh. Baka dito, nandito nila yan. Banyo pala to. Master bedroom, banyo. Oh.
Ano?
Ay, mga damit na pinagkakalat-kalat, oh.
Kakalat na.
Oh. Baka dito lang, eh.
Ang ganda ng bahay.
Ay, ang dami pa mga ano dito, oh.
Iniwan.
Polo, long sleeve. Mga polo, long sleeve ng tago rito, oh. Oh.
Daming damit, oh. Nagkakalkal na ng mga pumapasok rito. Oh. May parang damit pang pambata. Dito, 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 dito. Meron, meron.
Saan?
Dito na, dito na yung ahas. Andito na yung ahas, narinig ko. Narinig ko sumima rito.
Baka may butas sa lalim.
Ewan ko. Ayun, oh.
Hmm?
Oh, mayroon, mayroon, mayroon.
Ayan, ayan.
Sabi mo, may cobra na rito. Ito na siguro yung nakita niya. Ayun na, oh. Ayun, oh.
Bilisan mo. Hmm?
Saan mo? Bilisan. Pumunta na rito.
Hmm? Ayan, ayan.
Ito na, ito na. Ay, ay, ay. Ay, kabagsik. Puta. <laughs> Ay, ay, ay. Ay.
Hmm, sige ka.
Ay, ay. Mm. Ito na siya.
Nakakatakot naman dito. Baka magiba.
Ha? Nakakatakot. Bahay na abandonado. <laughs> Marami ng multo rito. Palagay ko bro, marami ng multo rito. Kailangan magmadali tayo dahil may mga Diyos ko, matagal nang abandonado daw ang bahay na ito.
Suma?
Kaya yung katiwala rito, yung katiwala rito, ayaw na nilang, ayaw nilang matulog dito. Dahil may imbes na may multo na, may ahas pa. Wala na kaya?
Hindi kalkalin mo.
Wala na siguro. Eh, mayroon pa, mayroon pa, mayroon pa, mayroon pa, mayroon pa, mayroon pa.
Ah, meron pa?
Ito, ito, ito. Ito, ito.
Ba?
Ito, ito, mayroon pa. Mayroon pa.
Pugadan na ng ahas ah.
Eh, eh. Ito, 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 ito. Doon ka, dito ka kasi para mabidyoan mo. Ayan, ayan. Oh. Ito, oh, mayroon pa. Ah, sa mga damit. Umakyat na dahil, dahil sobrang ano na. Baha na sa labas eh. Oh, ay, ay. Ay, ay.
Anong kulay yan?
Dilaw. Dilaw na dilaw.
Hmm, ganda.
Ayan. Ay.
Okay, tama yung sinasabi nila. Pero sinabi nila, isa lang. Ngayon dalawa pala sila nandito. Napakaganda ng pwesto nila dito. Kaya pala. Hey. Ayan. At dalawa tayo, bro. Dalawa pala yung cobra rito. Ayan.
May gumagalaw pa ata.
Saan? Gumagalaw ba?
Tingnan mo ah.
Oo. Wala.
Baka multo na yung gumagalaw.
Wala na. Ayan, bro. Dalawang laman, bro. Huh? Hanggang tabla nito, walang tigil. Nakabalot yung mga ahas dito niya.
Tignan nga.
Dito. Yan ang ganda ng una. Meron pa siyang tasa. Lagyan ng sabon. Meron pa siyang ano dito, toothbrush. <laughs> Sal salamin pala ito.
Tara na.
Nakita ko yung mukha ko. <laughs> Ay, salamin pala. Nakita ko yung mukha ko. Natakot ako.
Gumugurood na.
Sayang, sayang ang bahay, oh. Rest house. Tikiran kami, dalaga. Rest house pala ito. Napakagandang, napakaganda rest house, oh. Pinabayaan.
Inaanay na sa taas, no?
Bawo, amoy talipapa ito. May second floor, oh.
Hmm.
Second floor.
Nakakatakot magigiba.
Alam mo yung talipapa, baho. Binidyo mo yun, eh?
Saan?
Video mo yan, oh.
Saan eh?
Ayan yung video mo yung tubig. Ayan mga bro, oh. Ano na bro, ah, uh, fish pan ito, oh. Punong-puno na ng tubig ito. Punong-puno ng tubig at saka sa bukid, punong-puno na rin ng tubig. Kaya yung mga cobra nagsisiahon na. Baka hindi lang ito ang ahon nito. Baka mamaya yan, mailan araw, tumatawag na naman sila dito. Tatawag na naman sila dito dahil ano, ah, uh, talaga dito ang kiyata ng mga ahas, mga bro. Nakakatakot. Ay.
Visit ka, suma. Muntik na ako. Muntik pa akong nadapa.
May kandila rito, oh.
Hmm? Hmm. Hmm.
Okay mga bro. Umuulan bro. Ayan, nakuha na naman natin bro. Ah, ipapauwi na tayo. Okay mga bro, nahuli na rin natin mga bro. May kumakaluskos. Ah, mga bro, papauwi na tayo. Naka, na, nahuli na rin natin, dalawa sila. Okay mga bro. Cut muna tayo. God bless. Tara na, pauwi na tayo.